Guys, muli kay Boy Diy PH, kay Barako. So, ito guys, nakabitan natin ng sidecar. Yan, gawang Isabela. Yan, gawang Isabela yan. Bali, yan, may maskara din kaya kahit umuulan, hindi gaano mabasa. Mabasa man pero hindi siya gaano mabasa. Yan o. Yan guys, stainless sa harapan. Tapos yung dalawang ilaw yan, yung dalawang ilaw na yan, galing sa truck yan. By 24 volts yan. Kaya hindi natin papilawin yan. Parang design lang niya. Ito yung papilawin natin guys. Yan. Yan, papilawin natin ngayon yan. Yan o. Ito, stainless ang flooring guys. Yan. Stainless ang flooring. Yan. Tapos size 32. Yan, size 32. Yan, maluwang to sa loob to guys, maluwang. Stainless ang gilid, yan. Nakarim lang siya. Stainless ang apakan. Yan. Tapos Hilux, Hilux ang likod guys. Yan, yan, Hilux ang likod. Yan o. Stainless din to. Yung bumper, stainless ilalim. Yan. Tapos, kung guys, unti-untihin natin lagyan ng kwanto. Lagyan ng accessories. So, ngayon, papilawin natin to guys. Yung ilaw sa harapan ito. Kasama ng sidecar kasi yan eh. Ano, ito. Ito MDL niya. MDL. So, tara guys, lagyan natin ng wire. Installan natin. Yan. Punta tayo sa ilalim. Alin tayo. Bali, nilagyan ko na kanina ng kwanto guys, ng connection. Yan o, kita nyo. Yan. Yan, ito yung hirap na malalim. Kasi naka-lowered yung ano eh, sidecar. Ito yung guys, oh, ito yung. Ito, may dalawa sila. Ngayon, madali lang mag, ano yan guys, madali lang mag wirings niyan. Basta yung black, kasi dalawang kulay lang naman ang wire niyan eh. Yung black, connect mo lang dito sa ano, sa body ground. Kahit saan, basta may ground siya. Yan. Kaya makita nyo, ito yung red. Positive yan. Yan, papunta doon. Ngayon, hanapan natin ng ano kung saan natin pwede i-connect. Pwede naman sa battery, o kaya pwede naman sa headlight, o bahala kayo guys kung saan nyo connect. Pero sa akin, pansamantala kasi wala pa akong switch yung headlight ko, sa battery ko muna i-connect. So, yan guys, oh, lagay natin yan, oh. So, kanina, ginawa ko yung dalawang negative, pinagsama ko na ito, negative yan. Negative, pinagsama ko, tapos nakalagay ito sa, ito guys, sa body ground yan. Yan, ito ko nilagay sa body ground. Tapos, Yan, kung yung red naman, yun oh, yan guys, sinasabi ko, makita nyo. Black tapos red. Yung red, yan ang papuntang positive. Yan, doon. So, ito guys, tignan natin. Okay. Na-wiringans na. Ngayon, i-connect ko sa battery kung iilaw ha. Okay, tignan natin guys. So, ito. Ito na yung battery oh. Ito na yung wire kanina ng positive. Yan, yung red na sa may MDL natin. Pinaghapon ko lang dito. Ayusin natin yan. Yan, pansamantala tignan natin kung ano. Bali black yan guys kasi dinugtong ko lang yan kaya naging black lang yan kasi kulang yung ano, yung wire niya. Ngayon yung black ang available. Tapos ito, pinagdugtong-dugtong ko na lang yung mga wire. Yan. Kaya huwag kayong malito, baka mamaya black positive. Hindi po guys, kwan lang ito, yung parang dugtong lang. So ito sa ilalim, yan. Ito na yun guys, oh, yung battery. Yan. Oh, yun guys, nakakonect na. Ayan. Ayan, testingan natin kung okay na ba talaga siya. Sa harapan. Ayan guys, oh, ayan oh. Diba? Ayan oh, nakailaw na siya oh. Ayan oh. Nakailaw, diba? So ganoon lang guys yung pag-connect ng ano, ng mga accessories na ilaw natin. Dali lang. So yun lang guys ang update sa ating mga vlog. So ito, Boy Diy PH, salamat, salamat.